Kumusta, mga kaibigan? Ito pa rin si PinoyMoTV, at welcome sa inyong paboritong channel na nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob sa araw-araw. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang pelikulang tunay na magpapakilabot at magpapalalim sa ating pananampalataya, Heaven is for Real. Isang kwento ng isang batang lalaki na nakaranas ng kamangha-manghang bagay na magpapatanong sa atin, totoo nga ba ang langit? Kung naghahanap ka ng sagot sa mga tanong tungkol sa buhay, pananampalataya, at mga himala, manatili ka lang dyan at sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ni Colton Burpo, isang bata na nagsasabing nakita niya si Jesus at ang paraiso. Ito ang isang kwento na magbibigay pag-asa, tibay ng loob, at muling bubuhay sa ating pananampalataya. Ang Heaven is for Real ay isang pelikulang inspirasyonal na ipinalabas noong 2014 na. Batay ito sa isang tunay na kwento na nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang karanasan ng isang batang lalaki. Pinagbibidahan ni Greg Kinnear bilang si Todd Burpo, isang pastor na nahaharap sa matinding pagsubok ng pananampalataya, at ni Kelly Reilly bilang si Sonja Burpo, ang mapagmahal na ina na walang sawang nananalangin para sa kaligtasan ng kanilang anak. Si Connor Corum naman ang gumanap bilang si Colton Burpo, ang 4 na taong gulang na bata na nagsasabing nakita niya ang langit matapos ang isang malubhang operasyon. Kaya, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para hindi niyo ma-miss ang mga susunod nating usapan. Tara, simulan na natin! Si Colton Burpo, isang batang 4 na taong gulang, ay masayahing anak ni Todd Burpo, ang pastor ng Crossroads Wesleyan Church sa Imperial, Nebraska. Sa kabila ng kanilang simpleng buhay, palaging masaya ang pamilya Burpo. Ngunit isang araw, habang naglalaro si Colton sa kanilang bakuran, bigla na lang siyang napahawak sa kanyang tiyan, sumigaw sa sobrang sakit. Dali-daling dinala ng kanyang mga magulang si Colton sa ospital. Sa ospital, nanginig ang pamilya nang sabihin ng doktor na kailangan agad operahan si Colton dahil sa pumutok na appendix. Habang hinahanda siya para sa operasyon, ramdam ni Todd at Sonja ang matinding kaba, parang sasabog na ang kanilang mga puso. Ang pag-iyak ni Sonja ay parang naglalagablab na apoy na humihingi ng awa, habang si Todd naman ay tahimik na nakatingin sa kisam, waring nagtatanong sa Diyos, bakit? Nang dalhin na si Colton sa operating room, doon nagsimula ang kanyang kakaibang karanasan. Habang nasa ilalim ng anesthesia, naramdaman ni Colton na tila umaangat siya sa ere. Sa kanyang paningin, nakikita niya ang buong operating room, pati na ang doktor na nagsisikap na ayusin ang kanyang pumutok na appendix. Nakikita niya ang kanyang katawan na tila walang buhay, habang siya ay nasa itaas, para bang isa lamang siyang manonood sa isang palabas.
Samantala, sa labas ng operating room, si Sonja ay tumatawag sa lahat ng mga kakilala para humingi ng dasal. Halos hindi siya makahinga sa sobrang kaba. Ang kanyang mga mata ay namumugto sa pag-iyak habang paulit-ulit na binibigkas ang pangalan ni Colton. Samantala, si Todd naman ay nagkulong sa isang tahimik na silid, halos pumutok ang damdamin sa galit at takot. Sa kanyang pag-iisa, malakas niyang sinisigaw sa Diyos, "Huwag mong kunin ang anak ko." Pagkatapos ng operasyon, habang unti-unting nagigising si Colton, agad siyang nagsalita ng mga bagay na ikinagulat ng kanyang mga magulang. Sinabi ni Colton na nakita niya ang doktor na nag-opera sa kanya at narinig niya ang mga dasal ng kanyang ina. Ngunit ang mas lalong nakakagulat, sinabi niyang nakita niya si Jesus. Detalyado niyang ikinuwento kung paano siya sinalubong ni Jesus, kasama ang mga anghel, at kung paano niya nakita ang isang lugar na punong-puno ng liwanag at kapayapaan. Hindi lang iyon, ikinuwento rin ni Colton na nakita niya ang kanyang lolo na matagal nang namatay. Inilarawan niya ito ng eksakto kahit hindi pa niya ito nakikilala sa buhay. Ngunit ang pinaka nakakapagtaka, kinuwento niya na nakilala niya ang isang batang babae na sinabing kapatid niya. Doon lang nalaman ni Colton na nagkaroon pala siya ng kapatid na hindi na ipanganak dahil sa miscarriage. Habang dumadaan ang mga araw, patuloy na nagsasalita si Colton tungkol sa langit at sa kanyang mga nakita. Lalong napapaisip si Todd, isang pastor na sanay sa mga banal na kasulatan, pero tila hindi makapaniwala sa mga naririnig mula sa kanyang anak. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, nagsimula na rin kumalat ang kwento ni Colton sa kanilang simbahan. Ang mga board members ay nagsimulang magduda kay Todd, at ang kanyang pagkatahimik tungkol sa sitwasyon ay nagiging sanhi ng kawalan ng tiwala. Isang araw, si Todd ay nakatanggap ng tawag mula sa isang radio station na nais siyang tanungin tungkol sa karanasan ni Colton. Sa kabila ng kanyang kaba at pag-aalinlangan, tinanggap niya ang imbitasyon at inimbitahan ang lahat na dumalo sa kanyang sermon sa darating na linggo. Nang dumating ang linggo, sa harap ng buong kongregasyon, buong tapang na ibinahagi ni Todd ang karanasan ni Colton. Sa kanyang sermon, inilahad niya ang bawat detalye ng mga nakita ni Colton sa langit at kung paano nito binago ang kanilang pamilya. Ipinakita ni Todd ang kanyang suporta sa kanyang anak sa kabila ng mga duda at tanong ng kanyang mga tagapakinig. Pagkatapos ng sermon, bumalik si Todd sa kanyang opisina at nagsimulang mag-research tungkol sa mga katulad na karanasan. Habang naghahanap ng mga sagot sa internet, natagpuan niya ang kwento ng isang batang babae mula sa Lithuania na nagsabi ring nakita niya si Jesus. Nakakapangilabot ang mga pagkakapareho ng mga detalye ng kanilang kwento, lalo na ang hitsura ni Jesus na pareho rin sa nakita ni Colton. Habang sinusubukan ni Todd na tanungin pa si Colton tungkol sa kanyang karanasan, biglang pumasok si Sonja, dala ang isang sorpresa, buntis siya sa kanilang ikatlong anak.
Ang balitang ito ay tila isang bagong simula para sa kanilang pamilya na nagbibigay ng pag-asa at kasiyahan sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan. Sa huli, ipinakita ang mga larawan ni Colton at ng kanyang pamilya sa kasalukuyan, masaya at buo, habang patuloy nilang isinasabuhay ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Ngayon, ano ba ang mga motivational themes na makikita natin sa Heaven is for Real? Narito ang tatlong tema na motibasyon ang makikita natin. Una, ang pelikulang Heaven is for Real ay nagpapaalala sa atin ng lakas ng pananampalataya sa harap ng mga pagsubok. Sa kabila ng matinding takot at pag-aalinlangan, ang pamilya Burpo ay kumapit sa kanilang paniniwala sa Diyos. Ipinapakita ng pelikula na sa mga oras ng kahinaan, ang pananampalataya ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa atin tungo sa pag-asa. Ang kwento ni Colton ay isang patunay na ang himala ay hindi lamang nagaganap sa Biblia, kundi pati na rin sa ating modernong panahon. Pangalawa, ipinapakita rin ng pelikula ang kahalagahan ng pagtanggap at pagmamahal sa pamilya. Ang karanasan ni Colton ay naging isang pagsubok na nagpatibay sa kanilang relasyon bilang mag-asawa at bilang mga magulang. Itinuturo sa atin ng pelikula na anuman ang mga hindi inaasahang pangyayari sa ating buhay, ang suporta at pagmamahal ng pamilya ay nagbibigay ng lakas para harapin ang kahit na anong pagsubok. Panghuli, ang Heaven is for Real ay nagbibigay ng inspirasyon upang patuloy tayong maghanap ng katotohanan at kabutihan. Sa pelikula, bagamat mahirap paniwalaan ang mga kwento ni Colton, ipinakita ni Todd na ang paghahanap ng kasagutan ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang hakbang tungo sa mas malalim na pagkakaunawa. Ang kanyang journey ay nagpapakita na ang pagdududa ay bahagi ng ating pananampalataya, at sa pamamagitan ng pagtatanong, mas lumalalim ang ating paniniwala at pagkilala sa Diyos. At narito naman ang tatlong napakaimportang aral na makukuha natin sa pelikulang ito. Una, ang pelikulang Heaven is for Real ay nagtuturo sa atin na ang mga himala ay hindi laging nakikita ng mata, ngunit sila ay totoo at nangyayari sa ating buhay. Ang karanasan ni Colton sa langit ay isang paalala na may mga bagay na higit pa sa kayang abutin ng ating pag-unawa. Itinuturo ng pelikula na kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon, palaging may pag-asa at himala na maaaring maganap kung tayo ay magtitiwala. Pangalawa, mahalaga ang bukas na pag-isip at puso sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Sa pelikula, si Todd ay nahirapang tanggapin ang kwento ng kanyang anak, ngunit sa kalaunan, natutunan niyang yakapin ito bilang bahagi ng kanilang pananampalataya. Itinuturo nito na ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at sa mga misteryo ng buhay ay maaaring magbigay ng mas malalim na kahulugan at kagalakan sa ating paglalakbay sa buhay. Panghuli, ipinapakita ng Heaven is for Real ang halaga ng pamilya at pananampalataya bilang sandigan sa mga pagsubok.
Ang pagmamahalan at suporta ng pamilya Burpo ay nagbigay sa kanila ng lakas upang malampasan ang kanilang mga pagsubok. Ang pelikula ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagdududa at takot, ang pananampalataya at pamilya ang magdadala sa atin tungo sa kaginhawaan at kapayapaan. Inspirational quote. Sa gitna ng lahat ng ating pagdududa at takot, tandaan natin na ang pananampalataya ang nagbibigay ng liwanag sa pinakamadilim na bahagi ng ating buhay. Ang tunay na himala ay hindi lamang makikita ng ating mga mata, kundi mararamdaman sa ating mga puso. Sa bawat pagsubok na dumarating, yakapin natin ang ating pamilya at manalig tayo sa Diyos, sapagkat sa Kanya nagmumula ang tunay na pag-asa at kaginhawaan. Sana ay na-inspire kayo sa kwento ng Heaven is for Real. Ang pelikulang ito ay nagpapaalala sa atin na may mga bagay na higit pa sa ating nakikita at nauunawaan, at ang pananampalataya ay isang makapangyarihang sandata laban sa anumang pagsubok. Kung naranasan mo na rin ang mga himala o may mga tanong ka tungkol sa iyong pananampalataya, huwag kang mag-atubiling mag-share sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at opinyon. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa PinoyMoTV para sa mas marami pang kwento at usaping magpapalakas ng iyong loob at pananampalataya. Kita-kits tayo sa susunod na episode, at patuloy lang tayong manalig at magtiwala sa Diyos, sapagkat Siya ang ating tunay na gabay sa bawat hakbang ng ating buhay. Ito pa rin si Pinoy Mo ni signing off.